Ayan mga paps, ayan, tinatapos lang to. Tinatapos lang yung pagre-repack ng bigas. Ayan, mga ipapamigay po ito ngayon mga paps, antabayanan nyo po.
Ay, ka sa vlog. Pero ito, kumaway ka naman. Iniispatan ka nga, oh.
Lagi na lang eh, sa vlog nga, lagi naiispatan ako eh.
Di butas. Butas ano lang. Di nga butas.
Gusto ko pa naman sumama. Kaso ganyan ka. Hindi na ako sasama.
Ayan mga paps, ang dami. Dinumog po si C.A.G ngayon dito po sa Kalbaryo. Ayan.
Isa, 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 isa.
Ah, yung nabigyan na, tama na. Oh, yung nabigyan na. Oh, Charis, Charis, eto isa, Charis.
Dalawa.
Oh, ayan, oh, yung may stub, oh.
Amin na, Charis, amin.
Pila, isang pila lang.
Ayan po mga paps. Ayan, ayan si C.A.G mga paps. Ayan. So, umuulan mga paps. Ba't tinanggal mo yung ano?
Nabigyan.
Ikaw po tayo.
Ayun, isa dito.
Oh, Bubong na lang nakita.
Grabe.
Sa baba.
Ma'am, kuha lang po kayo, bossing. Kuha lang po kayo ng relief dyan.
Buso, tulong tayo sa kanila para mabilis.
Ang daming tao talaga doon eh. Ang dami na.
Kapit po, kapit lang po. Meron pong lubog dyan. Sige lang po, maraming salamat din po sa inyo. Salamat po. Salamat din po. Salamat din po. Nakakataba ng puso yung ganitong mga taong nagpapasalamat sa akin. Kahit hindi nila ako kilala.
Kahit hindi ka kilala.
Nakakatuwa. Mas na-appreciate ko dito.
Yan.
<laughs>
Eh, dito kasi talaga pa di malalim.
Salamat din po, ma'am. Daddy, may ano po rin na, may lubog na daan. Baka matapilok po kayo.
May hukay, may hukay.
May hukay po, may hukay. Padi, dyan ako. Makalaro.
Yan, dyan sa mataas-taas pa di. Diyan ka. C.A.G. Ayan, may sticker dyan.
Kay C.A.G po yan, kay C.A.G po.
Ito yon, ito yon.
Nako, lumalakas na ang ulan dito. Ito ba yung nilubog ng maraming baha? Ay, ng malaking baha? Gaano ba kalaki ang baha dito? Dibdib. Ah, talagang nangangailangan talaga sila ng suporta, no?
Tingnan mo, oh, talagang grabe.
Wala nga pang nakakapagbigay ng suporta dito.
Kanina, mayroon na rin.
Ah, okay. Sabi kasi dun sa una, hindi raw nagkasya yung binigay na suporta rito.
Hindi.
Kaya, mami, mag-iingat po palagi, ah.
Buti na lang sumunod si C.A.G.
Paano yan, parang Efren, hindi nila alam na darating tayo rito.
Surprise nga, surprise.
Sinurprise lang natin sila. Sana lahat magkaroon kung ano man yung nasa
Boss John! Ano? Ayos na! Okay na.
Ako'y natutuwa. Dati rin kasi akong ganito eh. Dati rin ako nakikipila sa ganyan. Kaya, nung binigay ng Panginoon Diyos ang pagkakataon para sa akin, pipilitin ko pang mas maraming matulungan. Salamat din po, bossing. Saan to, pare? Northville 4?
North Mill 4.
Hello po, hello, hello, hello. Hello, guys. Yung truck niya.
Okay lang yan, saglit lang naman.
Sorry na sir, kuya. Pare yan, 300 lang yan, no? 300 na sako. Ayan, may bigay natin sa kanila 300 na sako. After nito, punta naman tayo ng Balagtas. Or kung saan pa yung ano. Sige po, madam. Wala pong stab yan. Kung walang po kayo, ha. Wala pong stab yan. No, si Christian. Wala pa.
Ayun pala yan. Stop ni
Oh, kilala mo.
Maraming salamat.
Eh, sir, na ano na sa page ko yan.
Dumaan sa page mo, dumaan.
Sige lang po. Kuha lang po kayo ron. Lahat po yan open po sa inyong lahat. Para sa inyong lahat po talaga yan.
Pasensya ka na sir.
Ay, salamat, boss.
Okay, ayun. Dun, dun.
Mag-iingat po palagi. Magandang hapon po.
Galing pa Barrio. Papunta pa kami Bulacan.
Ano, 4B, Northville 4B. Sila yung pinaka... Ah, ito yung Northville 4, 4B.
4.
Ah, 4. Ah, 4.
4. Ayun, ayos, ayos.
Mag-iingat po kayo palagi, ah.
Talaga, talaga, talaga magagawa eh, magutom na yung iba eh.
Mag-iingat po palagi.
Magutom na. Ayos lang, ayos lang, lang.
Mag-iingat po palagi. Hindi na ako makalusong doon pati.
Di ka na, huwag ka na lumusong doon pa din. Ah, dito ka na lang.
Baha po.
Baha. Dito ka na lang.
Mag-iingat po kayo palagi, mga bossing kong mahal.
Ah, si parang Axel.
Hindi ako makakalusong pati.
Ah, huwag na, huwag na. Diyan ka na lang pa din. Diyan ka na lang. Andiyan na. Ayan na po, oh. Ah, ito po may-ari niya, no? Ito po may-ari niya, no? Ito, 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 ito.
Mag-iingat.
Ayan.
Sige lang po, kuha lang po kayo riyan. Salamat din po, mag-iingat palagi. Salamat po.
Okay. Ito po may-ari niyan. Ito.
Mag-iingat po kayo palagi.
Bawal bata.
Yan, yung C.A.G po. Yan yun.
Salamat din po. Salamat.
Ayan yun, yung C.A.G, yan. Oh, ayun daw. Ayun na, ayun na.
Padi, mag-iingat po palagi ah. Malalim. Kuha lang po kayo.
Oh, dito pa. Oh, po.
Bakit doon kasi pinasok yung truck? Eh, mabahado. Dapat nga, inano ko naman dito.
Masikip dito rin. Ang sasakyan. Oh, oh.
Ayan, padi eh. Sana ay nakapagpasaya ako na
Ah, oo naman.
na naiiyak ako sa
<laughs>
Maraming salamat po mga bossing. Salute sa'yo, Idol C.A.G. Ayan, shoutout po kay Ma'am Cecilia. Kay Sir Romeo Calma. Shoutout po.
Baka hindi sobra-sobra yung 200 sako na inilaan ko sa kanila. Yung sosobra, pupunta pa tayo sa ibang lugar. May nakahanda akong 1,800 na sako para maitulong sa kapwa Pilipino. So nakapagbigay na tayo ng 300 sa May Kawayan, Kalbaryo, 300 sa may Barangay North.
Tubig, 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 tubig. Tubig.
Oh, sige, sige, bukas na yan.
Sige, tara sa balat tayo.
Yun!
Sino kasama niyo? Wala kang magulang? Nasaan? Kuha mo nga ako isang ano. Taga saan kayo? Bigay niyo to kay mama niyo, ha?
At ngayon, 200, baka sobra pa yung 200 natin dito na sako.
Sorry.
So pupunta tayo ng Barangay Northville naman, pabahay din yun, di ba? Sa May Kawayan. Magbibigay tayo ron kasi maraming tao ron, at least 300 na sako ulit. Ngayon, pag sobra pa yung 1,800 na sako, bukas itutuloy ko pa rin po. Sasarado ko muna yung tindahan ko para maibigay natin lahat sa nangangailangan.
Shoutout po kay Ma'am Mary Jane Dancel, kay Roseline Principe.
Si Bumbum, isa lang yun.
Shoutout po kay Sir Carlo Gan. Ayan.
Giniginaw ako para lalagnatin. <laughs>
Mary May Bacones.
At ngayon, 200, baka sobra pa yung 200 natin dito na sako.
Sorry.
So pupunta tayo ng Barangay Northfield naman, pabahay din yun, di ba? Sa May Kawayan. Magbibigay tayo ron kasi maraming tao ron. At least 300 na sako ulit. Ngayon, pag sosobra pa yung 1,800 na sako, bukas itutuloy ko pa rin po. Sasarado ko muna yung tindahan ko para maibigay natin lahat sa nangangailangan.
Shoutout po kay Ma'am Mary Jane Dancel, kay Roseline Principe.
Ah, si Bumu, minsan lang yun.
Shoutout po kay Sir Carlo Gan. Ayan.
Giniginaw ako, parang lalagnatin.
Mary May Bacones. Pare, I love you.
Palang gabi sa inyong lahat. Ako po'y lubos na natutuwa, nakakagalak ng puso dahil po sa aking munting ginawa sa inyong lahat. Ako'y palaging nananalangin po sa inyong lahat na sana'y kayo okay dyan sa inyong mga bahay at okay po ang inyong mga pamilya. At ingatan po palagi ang inyong kalusugan. Maraming maraming salamat po sa lahat na sumusuporta rito kay C.A.G. At maraming salamat din po sa lahat ng naka-appreciate ng aking munting regalo para sa inyong pamilya. Highly appreciated po yun. At ngayon naman po, magbibigay po ako ng munting regalo sa aking mga tao. Wala po silang alam dito. Okay guys, pangungunahan na po natin sa pangalan ni Kuya Ay, Kuya Jimbo.
Ephraim! <laughs> Kuya Paul!
Kay Kuya Jimbo.
Wow!
Kuya Jimbo. Para sa mga nasalanta rin ng mga tauhan ko nasalanta rin ng baha.
Ayan. Iyon naman.
Kuya, bili ka Zonrox, Chlorine.
Ayan, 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 ayan.
Thank you, thank you.
Asan na?
At kay Ate Chacha. Ate Cha.
Naputi ka na naman ako!
Ate Cha.
Thank you, thank you, thank you.
Maraming salamat sa inyo sa suporta niyo sa akin. Kay Ate Charis.
Yeah!
Iyon!
Kay Kuya Oli.
Yeah, thank you, bossing mapagmahal. Pati!
Pare!
Geng, geng!
Oh!
Shout out!
Ayos pare.
Kay Bochok.
May pambili na ako sa halik.
Chok. Ay, salamat sa inyo marami.
Ocho!
Eh, botyo ko, botyo ko!
Ocho!
Kay Ate Let.
Botyo ko!
Ate Let, salamat. Sa bagong promote na si Dulong.
Iyon! Ah! Ipakita yan! Ipakita yan! Ipakita yan! Ayun! Ayun, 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 ayun.
Kay Mac. Mac, sa'yo to, Mac. Oh.
Mac! Pumunta talaga sakto! Nandito ka pala, Mac!
Kay Mac.
Pwede pala yun. Pwede pala ganun.
Pwede ka na?
Kay Pangke.
Pangke.
Ay, Daddy Pangke!
Pangke.
Ay, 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 ay. Yun, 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 yun.
Ate, ito hindi na talaga ano sa ano eh, hindi na kasya ba sa ano, sobre.
Yun.
Pero yan kasi para dun sa tao natin. Ngayon, yung iba, bibigyan na lang din natin ito.
Yes! Yeah!
Ha?
Yan.
Kay Kuya Mono, isa. Thank you. Kuya, tingnan mo kung isa, baka dalawa yan, ha?
Kay paring Elaine tsaka kay Mare, pasuyo.
Ako wala.
Ay, pasasalamat lang yan sa lahat ng pagod natin. Kay Ilo, Ilo, sa'yo.
Ah, ilo, ilo, ilo.
Ilo.
Okay.
At sino pa ba ang wala sa atin?
Ah.
Ah, si Pade.
Ops!
Ah, mag-asawa kayo, Pade. Tag 500 kayo, ha?
Ah, sige. Ayun, salamat.
I love you, Pade.
Ay, yun, oh, yun, oh, yun, oh.
Ayan. Sa lahat na sumusuporta sa akin, maraming salamat sa inyong lahat, sa mga tauhan ko nagmamahal palagi sa
Ayun, oh.
Thank you so much, boss.
akin. At hindi, na may sobre si Pigsaron, si Jackie, lahat yan, may sobra pa rin sa akin. Kay Rod, ayan. Basta ako yung lubos na nagpapasalamat sa inyong lahat, sa lahat ng nagmamahal sa akin. Mahal ko rin po kayo. Mas mahal ko po kayo. Salamat.
Ayun, oh.
Thank you.